Yan, kasama po natin ngayon si Miss Lilibeth Soralvo, syempre ang ating Tuesday Lady. Para po sa aksyon ni Kuya, si Miss Lilibeth Soralvo ng Social Security System or S S S. Good morning, Miss Beth.
Good morning, Beth. Good morning sa inyong lahat. Magandang umaga.
Oo, maraming mga tanong yung mga kasambahay natin, kaya umpisahan na po natin. Galing po sa eight zero six nine five one. Good morning po. Six and six and a half years po ako nakapaghulog sa S S S. Ano yun? H seven na po ako.
H seven.
May makukuha po bang benefit sa S S S? Thanks, Rafi.
Ano H seven?
Ano yung H seven?
Ano H seven?
Baka age yun.
Ano ba yun?
Ano bang age sa ano?
Ay,
Eight seven.
sixty-seven?
Hindi
Eight, seven?
ay di
kaya height yun.
Ano yan? Jejum?
Form number yun.
Baka sixty-seven. O, yun.
sixty-seven.
Sige.
Ano ba ito? Jejomar?
sixty-seven. May makukuha siya
Jejemon!
Jejemon?
kahit na paano, may makukuha siya nakapaghulog siya ng six
Height. Eight seven.
And a half years.
uh, and a half years. So, pwede. Makakakuha siya lump sum.
Ah, malalamsam yan.
Yun.
Mm-mm, makukuha niya.
Malalap.
Mm-mm.
Paano ba yung lump sum?
O, dahil.
Lahat ng hinulog mo, makukuha mo?
Mm-mm, plus interest.
Yun.
Plus interest?
Ah. Mm-mm.
Wow.
Ayos yan, ha?
Next.
Maganda yan.
Okay, dahil H seven na siya, may lump sum siya. <laughs> zero nine one nine, eight two two, zero six three four. two thousand four ako nahiwalay sa company after several years.
Ako sa asawa niya.
Nag-voluntary contribution na three hundred twelve pesos to complete one hundred twenty months.
Ako rin.
Hiwalay.
Magkano po ang dapat na pensyon ko?
Naku, pinag-compute ka pa, miss.
Mm,
Sigurado hindi sa asawa kayo hiwalay, ha?
Kala ko sa asawa.
Ako rin eh.
Kasi sabi niya, no?
Oo.
kasi yung ating minimum is one thousand two hundred. Yun yung one hundred four.
Para sa one hundred four.
Pero medyo malaki lang sa one two. I don't know kung pang malaki yung na... Pag na-doble naman yung ten years, mga two four.
Ba, malaki-laki rin.
Mga twenty years. Kahit three hundred twelve yun.
Okay. Galing po sa one eight five zero nine eight nine. Magandang umaga po. Isa po akong tagasunod sa inyong programa. Maraming salamat po. May katanungan po ako tungkol sa S S S ng asawa ko. Nakarga naman nung nagtrabaho po siya. Nahinto na kasi siya. Kaya nag-self-employed na lang po. Pero one year ang hindi nakarga. Pag-inquire, pag-inquire. Nagtanong na kami sa bangko na hinulugan ko at sa S S S, pero malabo talaga. Ano po ang aming gagawin? Hindi ko rin naintindihan yung text eh.
Ah, oo.
Ano?
Labo.
Siguro yung...
Malabo.
<laughs>
Malabo.
Ano yan?
Malabo. Malabo ang bangko yung S S S.
Malabo nga yung tanong.
Yung mga, siguro yung may mga nabayaran siya, hindi na-post dun sa kanyang contribution. Uh, ang gawin niya, pumunta sa pinakamalapit na branch ng S S S, dalhin tong mga resibo na to na hindi nakarga na sinasabi niya o na-post.
Oo. Yung bank statement, no?
Uh,
Oo.
May resibo naman yun eh.
dalhin niya sa S S S.
Okay. Mula po kay five zero seven, three seven three six. Good day! Nag-asawa ng U S citizen ang daughter ko last year. Up to now, pinagbabayad ko pa rin siya ng self-employed sa S S S, sa maiden name pa rin. At kami na niya At kami na magulang ang beneficiaries. Wala silang anak at hindi pa napaprocess sa N S O natin ang marriage license niya. Gusto ko sanang kami pa rin magulang ang beneficiary niya kahit married na siya at lilipat namin sa magiging anak niya kung sakaling magkaroon na. Pwede ba yon? Since kami naman ang nagbabayad.
<laughs> Kasi ang beneficiaries natin mukhang, ang parents kasi secondary, lalong-lalo na pag may asawa na yung kanilang anak.
Ano yun? Sila nagbabayad para sa sarili nila?
So,
Para doon sa anak.
sa anak,
Oo.
Para sa anak nila na sila ang beneficiary.
napaka, binabayad nila, oo.
Dahil gusto nila sila maging beneficiary.
May R O I?
Sana sila na lang naging
Oo.
Oo.
member ng S S S.
May R O I.
Oo nga.
Kasi ang primary natin dyan, siyempre, asawa. Saka yung anak na menor de edad.
Sawat anak. Oo.
Tapos secondary lang sila.
Ako,
Mm-hmm.
So, magulang, uh, secondary.
Another question.
Kung walang asawa, magulang.
Okay.
Okay, galing sa five one five two six zero six, ilan pong hulog sa S S S para makapag-first loan? Seaman po ako.
Uh, at least thirty-six months, uh, meron kang uh, anim na bagong contribution bago yung buwan ng pagpa-file mo ng loan.
Mm-mm.
One month salary loan.
Three years, ano?
Ah.
ah, Rene, matagal na ako nagtitimpi.
Hmm.
Bakit?
Pero mo na.
Gusto ko na magpa-member.
Hmm.
Hanggang ngayon wala pa rin ako.
Baka pwede ka pa ba? Yan ang tanong.
Ilang taon ba pwede dyan?
Hanggang
Huwag na, pagka nag,
Pwede
sixty years old.
seventy-five na ako, ma'am.
ba ang hindi buhay?
pag nagpa-member ka naman eh.
<laughs>
Hanggang sixty years old lang.
Yeah, ba?
Next.
Abot pa ako. fifty-four lang ako.
Mm.
Yung iba baon sa utang, ikaw baon sa lupa. Tatanong ka pa.
Burial na hihingin mo.
I-text pa natin, Nika. Nika.
Ito po mula kay nine three five, six five three two. Good morning po. Tanong lang po ang contribution sa one month, one thousand five hundred pesos. Member po ako ng S S S simula pa taon May nine, nineteen eighty-seven up to now. Tuloy pa rin ang deduction sa akin. Magkano po ba ang monthly pension ko? Mario Gravoso ng Bagong Barrio, Caloocan City.
Oh, malaki-laki na yan ah.
Ah. Kasi kung nineteen eighty-seven, medyo ano pa lang eh. Oh.
twenty-five years na siya.
eighty-seven.
Medyo malaki-laki na yun. Kung one thousand five hundred, yun yung maximum natin.
Oo.
one thousand five hundred sixty, oo.
sixty.
Yung sixty kasi dun yun yung E C, yung compliance compensation. So, ang average natin na medyo mataas, nasa ten to thirteen thousand.
Pagka uh, one hundred twenty contributions, one thousand five hundred sixty. Sa one hundred twenty contributions lang, ten years lang, magkano nakukuha?
Ay, mga six to five thousand.
Ah, sixty-five thousand. five to six thousand.
Estimate. Uh, five to six.
Hmm.
Eh, doble na sa mga,
Naglalaro, oh. Kung ano yung mga ten.
Hindi, fifty-six
oh, malaki na.
Hulog, hulog plus interest.
thousand. Five.
Oh, four four seven two one seven seven, seventeen years po ako member ng S S S. Nakapag-avail na po ako ng total permanent partial disability noong nineteen ninety-five, eighteen months. Ang tanong ko po, pwede pa po ba akong mag-file uli ng disability? Gawa nga ganun pa din ang sakit na osteoarthritis, mag uh, fifty-eight years old na po ako hanggang sa aking pagpensyon.
Ah, pwede basta yung kanyang sakit, nagpaano siya ng partial disability.
Ano daw?
So, siguro natapos na, ah, pwede siya mag-apply ulit. Titingnan yung evaluation ng doktor kung pwede pa siyang maka-avail.
Ng partial disability.
Ah.
Okay.
Bubuin na.
Yeah.
Mula naman po kay four seven two zero five five nine. Good morning po. Ask ko lang kung pwede ba maghulog ng medyo mataas kaysa sa dati kong hulog na two hundred plus. Voluntary contributor po ako.
Pwede. Basta sa January pwede siya mag-increase uh, ng twenty percent. Yung two
Ayun.
Mm.
hundred, pwede niyang gawin three hundred twelve.
Ang sagot.
Bakit hindi pwedeng from two hundred, one five sixty agad?
Oo.
Ah, abrupt increase yan eh. Kailangan natin ng proof na merong
Gradual.
Gradual.
uh, uh, in- uh, income tax or kung ano man yung pinagkakakitaan niya.
Sa, sa mga pwede, pwede.
Pwede, pwede.
Pwede.
Ayan. Maraming salamat, Miss Beth Ceralvo ng S S S.
<laughs> Yes, thank you, Ben. Thank you, Nika. Thank you sa inyong lahat.
Thank you, thank you.
Kaya.